Ang problema mo'y almoranas, ay siya. Talagang uh, makipag uh, kasundo ka na sa dahon ng bayabas. Ito'y lalagain at iinumin. Gayon lang. Bahala ka na kung ilang dahon, bahala ka na kung ilang baso, at na maglalaga ka rin na uupuan. Pag, ma, pag malamig na, u, ilalagay mo sa isang planggana na ikaw ay makakaupo. Kaya't na sa labas at sa loob ay magagamit mo, sa labas at loob ng katawan magagamit mo ang bayabas upang mapagaling ang almoranas. Ito'y, alam niyo, ang almoranas ay napakahirap gamutin. Ah, talagang uh, mahal na mga pampahid ay hindi pa rin makaya eh. Ako'y, kaya ako nasasabi sa inyo, mayroon akong kaibigan na mayroong almoranas. Sabi niya, eh, Pastor, anim na buwan na niya akong uminom. Kasi malaki na talaga niya eh. Anim na buwan akong uminom ng bayabas ay talaga niyang tanggal. Hindi lamang pan, mga, mga problema sa bituka na lulunasan ng bayabas. Maraming salamat sa inyong pagsubaybay sa Natural Wellness ni Pastor Vitto.